Len, ano nangyari?
Sorry po. Na-deadbat po kasi yung cellphone ko. Kakatawag ko kay Sir Gerald. Eh, nung nararamdaman ko pong hindi kami masusundo, nagdesisyon na po ako mag-taxi. Ang hirap pong sumakay ngayong oras na to. Pasensya. Sorry na po. Sorry.
It's okay, it's okay. Huwag masyadong iisipin. Huwag kang mag-alala. Hindi mo problema. Hindi mo problema.
Gina, I'm sorry. Sorry kung nakalimutan ko yung usap natin. May inasikaso lang din kasi ako eh.
Sinungaling ka? Naglalasing ka kasi! Huwag mo na i-deny! Hanggang ngayon umaalingasaw ka pa din sa alak! Ikaw nagpresenta na susunduin mo si Mindy. Ano? Nakalimutan mo din yun, ha? Gerald, hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo!
Pwede ba huwag kang magsalita dyan na parang problema ako na kailangan mo i-solve?
My God. Alam mo, may nangyari sa ating dalawa. I don't know what it is, pero may mali na. May mali na sa atin!
So, sinasabi mo ba na ako yung mali?
Sino ba pumapalpak sa trabaho? Ha? Sino naglalasing gabi-gabi? At sino naging pabaya kay Mindy? Ha? Sino? Sino?
O di sige! Ako na yung palpak! Ako na yung mali! Kaya nga nag-sorry, di ba?
Walang magagawa yung sorry mo! Maging palpak ka na sa lahat, huwag lang sa anak natin! Isang beses pa na pumalpak ka bilang ama. Saan kita maasahan, ha? Kapag may nangyaring masama sa anak natin, hindi, hindi kita mapapatawad!
Tama na! I'm sorry, Mindy. Pinapangako ko sa'yo. Hindi na papalpak ang daddy mo.
Hindi ako makapaniwala. Nakalimutan ni Gerald ang sarili niyang anak. Kawawa naman yung baby ko.
Relax. Huwag mo masyadong iintindihin yung nangyari kay Mindy. Ikaw itong natotraumatize eh. But of course, I understand your situation.
Dad, sobra akong natakot.
Nasaan yung magaling mo asawa?
Hindi ko alam. Lumabas.
Ano? Pagtatanggol mo na naman yung asawa mo? Sumabit sa trabaho, tutulungan mo. Eto, gumawa na naman ng isang malaking kapalpakan.
Love, huwag mo nang daanan sa galit. Okay, iwan mo na muna kami. Ako na bahala kay Gina. Gina, alam mo yung pinaka-effective na pampakalma? Si Mindy. Tabihan mo muna yung anak mo. Sige na, puntahan mo na muna siya. Parang narinig ko rin na umiiyak siya kanina eh.